Hello mga kaampalaya. Ito, kailangan ba talaga tanggalin ang mga bunga ng ampalaya? Yan. Ito maliliit na bunga dito sa baba, kailangan natin tanggalin. Pwede nyo naman kunin at pwedeng gulayin. Ito. Marami na kasing bunga. Ito, oh, sa baba. Ayun. Kaya tanggal natin yan. Kasi kapag hindi mo tanggalin yon, doon po napupunta yung mga ibang nutri ng ampalaya. So kailangan mo tanggalin yung mga ito, mga maliliit na bunga. So ito, tanggalin natin. Hello, magandang magandang morning mga kaampalaya. Kumusta po tayo ngayon? May papakita ko sa inyo mga kaampalaya ngayong umaga. Kailangan ba talaga tanggalin yung mga maliliit na bunga ng ampalaya natin? Oo. Ito po, ipapakita ko sa inyo kung bakit tatanggalin itong mga bunga ng ampalaya. Tulad yan. Ayan. So dito, ang dami na natin natanggal. Maliliit na bunga ng ampalaya. Kailangan po tanggalin yung unang bunga. Ayan. Oh. Kasi kapag hindi natin tanggalin yung mga bunga na maliliit, doon po mapupunta lahat ng mga nutrition o mga pagkain ng ampalaya natin. Oh, ito. Ito po, yung mga bunga na tinanggal natin. So mga ito, kailangan natin tanggalin. Pati itong mga sanga, tatanggalin po natin. O, ayan, ganito. Hanggat dito, tanggalin natin. Ito, damay din to. Isang bunga. Hanggat dito po sa may tali, dyan po natin tatanggalin. Siguro ito pwede natin ano. Ito may bunga, marami na siyang ano, bunga. Oh. Kung napapansin nyo mga kaibigan, ganito po yung mangyayari. Ito, malinis na siya. Oh. Ito, tanggal natin yung bunga. Ayan, wala na din siyang sanga. Pero itong mga ano, dahon dito, wag muna natin tanggalin kasi medyo ano pa, mura pa. Oh. So, ito yung last na ano. Dito, patuloyin natin hanggang dito sa taas. <coughs> Excuse me. Oh, bali yan nang tuloy-tuloy. Ito. Yan, wala nang sanga yung mga yan mga kaibigan. Bali yan po yung unang na-pruning natin. Oh. Bali itong mga bunga dito, yan, lusot na yan, bali tuloy-tuloy na yan mga to. Tignan nyo mga kaibigan, dahil sa unang pruning natin, bali pangalawang pag-pruning na tayo ngayon. Ito, magkasunod yung bunga na. Oh.
Diyan po napupunta yung mga nutrition ng ampalaya. O, dyan po. Makikita po yung tunay na babae ng ampalaya. Ito, mga babae yan. Kasi mga lalaki, hindi po yan na lalaki. O, ganyan po kinalalabasan, no. Ayan. Hindi po muna tanggalin. Bali, ito po yung natanggal natin mga talbos. Pwede naman niyang gulayin. Oh. Ito, tatanggalin rin natin to. Ayan. Ganyan po mga kaibigan yung proseso ng unang bunga ng ampalaya. Kailangan po natin tanggalin para mas maganda po yung paglaki. Ito, bali nasa taas na yung ampalaya natin. Nakatungtong na dito sa taas. Kaya lang medyo nalit yung paglagay natin ng liting o tansi. Ayan. Pero okay lang yan kasi di pa naka akyat mabuti. Kayang-kaya pa yan, nalagyan na to lahat. Oh. So ayan guys. Medyo maulan ngayon. Ito nga pala kasama natin si Dalisay saka si Kuya Will. Oh, dito kasama natin dito. Ayun, may kasama naman natin doon Diwata. Huwag na. Malaking payong. Oh, may tabako umuusok doon sa gilid. Okay guys, hindi ko na ipakita sa inyo lahat kung paano ko pagtanggal ng bunga. At least na-fled ko na sa inyo kung paano yung sistema o dapat gawin. Itutuloy na lang natin ang pagpro-pruning. Bali, ganun po yung proseso natin. Okay, maraming maraming salamat. Mabuhay, kagulay, ka-farmers Luzon, Visayas at Mindanao.
Ramraman na kami mamikir ng kaluluwa.